Ayan, dalawa yung ano, yung sukat ni madam.
Ano?
Ayan.
Papuntang Antipolo.
So ito po, Puma na Ralph Sampson. Ito maayos pa. Baka magustuhan nyo po. Wow, hawig siya ng Air Force One. Ano to eh, alam ko ano to eh. L F one na pang women. Flyknit. Goods pa to oh. Andito pa yung ano, kay Lebron oh. Witness five. Ito maayos pa oh. Kay Lebron. Yo, what's up mga buddy? Kumusta po kayo? Ayan, panibagong video natin. Kaya samahan nyo ulit ako. Ngayon ay tayo nagbabalik dito sa Maligaya Market. Ayan, ito yung ukay-ukay ni Kuya Toto. Eleshoes ukay-ukay. Nakasale na po siya. thirty percent off lahat ng sapatos. Kaya ayos na ayos. Marami pang sulit. Baka may magustuhan po kayo. Tayo napadaan lang dito, ano? Bale, nagpasilip tayo sa kanyang bahay. Maging new arrival to. Sa susunod, abangan nyo lang po. Ayan. Ituturo ko sa inyo kung paano ito makikita sa mga bago lang, mga buddy. Pero bago ang lahat, pakilike ng video natin, pakiclick yung subscribe para lagi po ma-update. Maraming salamat. Pasensya na kayo kasi maingay, tabi ng kalsada to eh. Ayan lang po yung market, Maligaya. Ayan, palengke. Ito po yung Corel Pharmacy. Yan yung ano, yung isang landmark nyo. Yung link niyan, ilalagay natin sa description box para i-click nyo po, makikita nyo agad. Tapat niya lang yung ukay-ukay. Tapos ito yung Sampaguita Street. Medyo malapit sa ano to, sa S M Fairview. May mga dumadaan dito na tricycle, jeep, pag galing kayo ng S M Fairview. Yan. So yan sila sir oh.
Ito, gusto nang bumili ito.
Ayan sila ma'am.
Ano, ano?
Ayan oh, thirty percent off, di ba?
Ano ang vlog? Vlog?
Yan si Eric oh. <laughs> Support nyo. Yan si ate. Asawa ni Kuya Toto. So yung F B page ni Kuya Toto, uh, i-follow nyo rin. Pwede kayong mag-P M sa kanya or mag-chat. Pwede kayong magpabili. Yan si ma'am oh. Jordan three yung tinitignan. So nag-open to seven ng umaga hanggang eight ng gabi. Ayan. Bale, abangan nyo lang yung new arrival dito. Ngayong Sabado, September thirty. Marami nang nabawas dito. Ayan si madam oh.
Jordan.
Jordan three yung sinusukat.
Ito mga buddy, unahin natin dito sa Puma. Inulit ko po lahat ng sapatos, less thirty percent. Ayan, kayo na lang bahala mag-less mga buddy, no? So ito po, Puma na Ralph Sampson. Ito maayos pa. Baka magustuhan nyo po. Ang price niya po, one eight. Ayan, one eight. Bawasan nyo ng thirty percent. Nasa, magkano na lang yan? one two, mga ganun. Anong size nito? Check natin. Yun, size eight mga buddy, may insole pa. Size eight. Pinapaubos na lang ni Kuya Toto yung mga shoes. Tapos new arrival na ulit. Ito, angas na ito. Maporma. Mahal din to na sapatos sa outlet. Yung logo. Yung pusa. Sulit na ito. Paunahan na lang kayo kung magustuhan nyo. Wow, balik natin. Meron pa nga dito isa oh. Ralph Sampson din. Kaso lang, ito, dilaw na no. Paputiin nyo lang. Pero okay pa naman, wala pang sole set. Baka magustuhan nyo lang. Pero check natin. one eight din siya. Malaki, size nine. Oh, one eight. Ralph Sampson din na Puma. Sa mga naghanap naman ng Vans, one five oh, one five, less nyo thirty percent. Below, ano na lang to, below one K. Yan. Ito maayos pa oh. Kahit punasan nyo lang to eh. Sa mga Vans lovers, sa mga nag-skateboarding. Ito po, eight point five sa men. ten sa women. May Yeezy pa rito, oh. Ang laki. Adidas Yeezy. Lambot ng boss oh, one eight. Oh, bawasan nyo ulit ng thirty percent. Anong size nito? Sticker tayo dito. nine. Size nine mga buddy. Oh, size nine. Maporma ba to? Goods pa naman to. Size nine. Oh, okay. Meron dito isang Nike na ganito yung design. Wow, hawig siya ng Air Force One. Ano to eh? Alam ko ano to eh. L F one na pang women. Flyknit. Goods pa to. Oh. Baka magustuhan nyo po sa mga pambabae. Maangas to. eight point five na pangbabae. Oh. Pwedeng pwede pang motor. Panalo pa to. one eight. Ay, one five lang to. one five. Oh, less nyo thirty percent. Sulit pa yung lalim oh. Oh, panalo pa to. Pwedeng pwede nyo pang regalo. Pwede rin siya pang mento na medyo maliit yung pa. Ano to mga buddy? Reflectorize. Solid. N M D. one eight. one eight mga buddy. Oh, bawasan nyo ng thirty percent. Size nine pala to. Size nine. Ayan oh. So marami pang solid dito. Blazer, Converse. Ito. one two lang oh. Oh, eight and a half, one two lang. Converse. Chuck Taylor, maayos pa. May black pa nga dito. Yan pa yung isang Converse oh.
Dito, panakbo na ano, Nike. Pang training. Size ten. Oh, maayos pa, solid pa, oh. one eight. Less nyo ulit ng thirty percent. Ito maputi pa yung midsole mga buddy. Solid, solid. Ito yung sinusukat ni ate. Na isa. J three. one eight. May heel drag konti. Pero maputi pa. seven. Size seven. Ito, yung isang breads, oh. May konting issue lang dito, yung logo. Pero check natin. Baka magustuhan nyo po. Kasi naka-sale na to. two five eighty. Oh, bawasan nyo ng thirty percent mga buddy. Mabait naman si Kuya Toto. Pwede nyong tawaran to. Size nine to, size nine. Oh, baka magustuhan nyo. Medyo nag-fade na lang siya dito sa likod niya. Tapos may sole set konti. Pamorma, pwedeng pwede pa to. Maayos pa. May ganitong Nike oh. Angas oh.
Yan, ma'am.
Lebron, two two.
Meron.
Lebron to, two two.
Malalaki?
Mga ano to, size eight.
Malalaki yun.
Yan. So, ang dami pang ibang pagpipilian dito. Ito naman, Jordan Mars. Panglaro, pamorma, one nine. Oh, one nine.
Ano lang yan, ma'am?
Okay pa oh.
one thousand fifty.
Bawasan nyo ng thirty percent mga buddy. Check natin yung etiketa. Size eight to, size eight. Oh, maayos pa. Pagkakataon nyo na to, naka-sale. Ito, Kyrie. Size ten. Size ten. May heel drag, two drag na siya, one five. Bawasan nyo ng thirty percent. Andito pa yung ano, kay Lebron, no? Witness five. Size eleven. Ito, maayos pa, oh. Kay Lebron. Minimal two drag, may heel drag konti. two two. Oh, bawasan nyo ng thirty percent. Walang sole set, oh. Size eleven. Lebron yan, Lebron. Ang daming Kyrie dito. Medyo maliliit kasi ito. Mga six yung size niyan. Ito yung Jordan six na malaki. eleven. two thousand two hundred. two two. Oh, less nyo thirty percent mga buddy. Size eleven. Yan, may konting issue. Yan lang. Nike S P, oh. Maliit. Air Force one, oh. Dito pa, oh. Mga pamorma, oh. one eight eighty.
Wala, hindi kaya na ako kuha.
Pakintabin nyo lang, oh. Pwedeng pwede pa to pamorma sa mga mahilig ng ganitong sapatos. Size eight.
Siya man November, di na.
Ano to eh, mid. A F one na mid. Nandito pa, oh, isang classic na Adidas, oh. Maporma rin to mga buddy. Ito naman one five. Oh, murang-mura na rin. Nasa baka makukuha nyo na lang to ng below one K.
Ano size nito? eight and a half. So yung iba, ito pa yung A F one na ano, New York. Malaki to eh. Mga ten yung size. O, Adidas. So ang dami yung pagpipilian pa. Jordan ulit, yan, Puma, Adidas. Lahat po yan naka-less thirty percent. Yan, mga Kyrie oh. Marami dito nakasabit oh. Mga small size yung iba dito pang babae. Mas mura yung mga nakasabit eh. Magtingin tayo, mag-flex tayo. Ito, one two. Uh, Jack Purcell, Converse, one two. Mga nine yung size niyan, medyo malaki. May Reebok pa nga doon, no, Reebok oh. Yung green. Ito mga small size oh, pang babae. Nike, panakbo, one two rin. Oh, bawasan nyo ng ano, medyo mababa na lang to, below one K. So, yun oh. Ang dami yung pagpipilian pa dito. May Converse dito na one star. Baka magustuhan nyo to. Yan, pasensya na kayo, maingay. Tabi ng kalsada to eh. Converse one star. Pwede pa naman yung ilalim oh. one five. Bawasan nyo ng thirty percent. one five, one star. Ayan oh. Maporma to, labhan nyo lang konti. Ito pa, isang Kyrie oh. Ganda rin ng colorway. one five oh. Maayos pa yung ilalim. Makapit pa to. Less nyo pa ng ano, thirty percent. May insole pa. Check natin yung sizes. Yun. Umbok to umbok. eight. O, size eight. Mga buddy, size eight. Walang dikitan. Ayos din. Ito po, medyo maliit din. Na Kyrie. eight, size eight. Size eight. Ang puti pa. one eight, no? one eight. Maayos din, no? Oh, diba? Ito naman Adidas. Adidas. Pwedeng pwede pa mormaw. Ayan. Pwede pa. one five. I-less nyo lang ng thirty percent. Mga eight point five lang to. Or eight. Walang etiketa mga buddy. Andito pa yung Anta oh, na panglaro. Pamorma, pwedeng pwede. Ito goods pa eh. Naka-sale na to. Ito one five. Oh, less nyo thirty percent mga buddy. Ganda ng ano, design, oh. Check natin yung size. Yun. eight point five U S. Oh, eight point five. Ayos pa. Ayan, puntahan nyo na lang dito. Ito, ang ganda na itong Adidas na to. Pamorma. one eight. Sulit pa yung ilalim, oh. Less nyo thirty percent mga buddy. Pang dancer, oh. Ano, size eight. Oh, size eight.
Yung iba, ayan sila, ayan, may blazer ulit. So, di ko na ma-flex lahat. Ito pa oh, ang laki. Mga twelve siguro yung size niyan. Another Kyrie oh. Lahat po yan naka-sale na. Ayan yung iba oh, mga small size. May sakdag pa doon oh, Nike oh. Mga seven siguro yung size. May Converse dito pang babae oh. Converse, labhan nyo ng konti. one two lang oh. four and a half siya pero medyo mahaba siya. Mga six or seven. Mga ganun. Labhan nyo ng konti oh. Chuck Taylor. Below one K na lang yan. May Yeezy pa dito. Ayan. Yung iba po, nakasabit sila. Ayan, may pila, Reebok. Ito maayos pa Reebok na to. one two lang oh. Nakasabit kasi. Yeezy pa rito. Air Force One na ganito yung design oh.
Diretso to.
Maganda pa to, oh. Solid pa. Medyo mabigat, one eight lang oh. Less nyo pa thirty percent. Check natin yung etiketa para sa inyo po. Patong natin. Ito, seven point five. seven point five oh. So meron pa dito isang Puma. R S, R S na Puma.
Kano halaga niya?
Ito maayos din oh, gwapo oh. Mahal din to na shoes sa mga outlet. Ito po, seven point five U S. Pero sa mga size eight, pwedeng pwede to. Gwapo. Ayan yung iba, mga panakbo.
Picture.
Ang gwapo rin nito, oh, isang Adidas oh. Pansinin.
Sinita mo, tutukan ka pa.
Ito naman, seven and a half. Oh, one eight, less nyo thirty percent. Ayan po mga buddy, pasensya na kayo, hindi ko na flex lahat, no. Dayuhin nyo na lang to dito sa Maligaya Market. Madali lang to makita, tabi lang siya ng kalsada. Oh. Ayan, yung exact address na sa description sa ilalim ng title na ito. Ayan po sila para makita nyo ng maigi, kahit di ko na flex yan. Ayan po. Ayan. Mga Jordan, Adidas. Mga nakasabit, marami dito. May Skechers po. Ayan sila.
Tigisa.
So, pasensya na kayo, hindi ko na flex lahat, no? Puntahan nyo na lang dito sa Maligaya Market, Eleshoes Ukay Ukay. Madali lang tumahanap. Bale, abangan nyo yung new arrival niya ngayong Sabado, September thirty. Ito po, pinapaubos lang. Bale, dinaanan na lang natin para sa inyo. Baka may magustuhan pa kayo. So, ayun po. Uh, see you next vlog. Lagi po ay mag-iingat. Sa mga bago lang sa ating channel, paki-like, paki-click yung subscribe para lagi po ay ma-update. Maraming salamat po. Agyaman na. Paki-follow pala yung page natin. Paki-support po, Swamme Buddy Lakay. Ayan, maraming salamat po. Agyaman na. Bye-bye. God bless.